Ang damdamin ng tao ay makapangyarihan kapag hindi binantayan. Kaya nitong bumago ng takbo ng buhay sa pamamagitan ng impluwensya nito sa ating mga desisyon. May mga desisyon na kahit mali ay nagagawa dahil sa damdamin. Yun bang kapag galit, maaaring makasakit at kapag sobrang saya naman ay maaaring mapalampas ang hindi dapat kinukonsinti. May mga salitang nabibitawan bunga ng galit. Ang masaklap, ang mga salitang ito ay maaaring hindi na mabawi o kung mabawi man ay napakahirap. Ikaw ba'y nakaranas ng magalit at dahil sa galit na iyon ay merong nagawa o nasabi na iyong pinagsisisihan? Siguro karamihan sa atin ay mayroong ganoong karanasan. Yung iba sa sobrang galit ay yung dapat sabihin ay hindi naman sinasabi at nagdulot naman ng kapahamakan sa iba. Hindi laging masama ang galit, pero maraming pagkakataon na ito ay masama at nakasasama. Ang ilan dito ay ang mga sumusunod. Ang galit kahit walang dahilan. May mga taong galit sa mundo na kahit wala namang ginagawa sa kanila ay punong-puno lang sila ng sama ng loob at ito ay mababakas din sa kanilang mga kilos. May mga nagagalit sa maling dahilan. Nagpapakita ito ng maling values o pagpapahalaga na sa halip na sa maling gawa magalit ay pinagtatanggol pa ang mali dahil sa galit. May mga nagagalit ng pangmatagalan. Yun bang nagkakaroon na ng bitterness dahil ang galit ay hindi maalis sa buhay? Lumipas na ang isang bagay pero ang galit ay nariyan pa rin dahil patuloy itong inaalagaan at pinasisiklab sa puso. Meron ding magagalit na ang kanilang ekspresyon ng galit ay hindi proportional sa pagkakamaling nagawa sa kanila. Nagpapakita ito na merong ibang mas malalim na issue bukod sa dahilan ng galit. May babala ang Biblia. Kung magalit man kayo, huwag kayong magkasala at huwag niyong hayaan na lumipas ang araw, naggalit pa rin kayo. Maaaring ang galit mo mismo ay hindi dahil sa tamang dahilan, pero mag-ingat ka dahil ang galit ay maaaring magtulak sa pagkakasala. Mas mainam na ang pag-ibig ang siyang paghariin mo sa iyong buhay dahil anumang pinaghaharian ng pag-ibig ay lumalago at bumubuti. Mahalagang tandaan na maging ang ating damdamin ay dapat nating isuko sa kapangyarihan at kapamahalaan ni Jesus. Hindi laging madali, pero ito ay laging tama at mabiyaya. Asa ka pa?